Isang maikling kwento ng isang buhay OFW. Hello mga kainday! Welcome to my channel. Masarap nga ba o mahirap ang isang maging OFW? Para sa akin, mahirap or sabihin natin halo. Bakit? Mahirap kasi malayo sa pamilya, masarap kasi malaking tulong lalo na kung ikaw ang inaasahan. Dito mo kasi mararanasan lahat, pagod, puyat, malipasan ng gutom, magtrabaho kahit masama ang pakiramdam. Marami din ang malas sa amo, pagdamutan ka ng pagkain, yung iba sinasaktan pa. Lalo na pagdating dito sa Middle East, swerte mo na lang talaga ang makakuha ng maayos. Kaya kung swerte mo na sa amo ngayon, huwag mo nang pakawalan kasi yung susunod malabo na kung balak mo pasukin ang buhay OFW, pag-isipan mo ng mabuti. Dapat buo ang loob mo at huwag mo kalimutan magdasal para gabayan sa mga papasukin mong desisyon. Kung may asawa or partner ka, pag-usapan nyo ng maayos kasi minsan or madalas nagiging sanhi din ng pagkasira ng pamilya. Dapat both partner ang mag-decide. Madalas kasi ngayon sa iba pagdating sa abroad biglang lumiliko ang iba naman sumasa kabilang bahay, aminin natin, pero totoo, di ba? Maraming ganon. Sa dami ng nakakasalamuha ko dito, ganon ang story of the life nila, o di ba? Wag tayo magalit pero totoo yun, di ba? Palagi nating iisipin kung ano ang purpose natin kung bakit natin pinili ang magibang bansa. Ganon talaga ang buhay, kailangan natin magsakripisyo, pero sana hindi naaapektuhan ang ating mga pamilya sa ating paglayo sa kanila, di ba? Ganon talaga. So, yan po ang konting aking munting kwento sa inyo. So, God bless po sa ating lahat at palagi po tayo mag-iingat at huwag po natin kakalimutan palagi magdasal para tayo ay palaging gabayan ng nasa taas at panatilihin natin ang ating, syempre, safety, di ba? Kasi sa panahon ngayon, hindi naman dito lang sa Middle East, siguro naman sa lahat ng ating mga pinapasukan, sa lahat ng bansa, meron talagang nagkakataon na malas sa amo, pero palagi na lang natin iisipin kung ano ang ating pinunta sa ibang bansa. Magdasal, magdasal, kasi yan lang ang gagabay sa ating mga ginagawa, sa ating mga bawat desisyon na ating pinapasukan. Huwag natin kalilimutan ang magdasal. Unang-una, kaya tayo nandito sa ibang bansa dahil Ang pangarap natin para sa ating pamilya, sa ating mga anak, maibigay at mabigyan ng katuparan ang kanilang pangarap at ang ating mga pangarap din. Alam nating lahat na mahirap talaga, pero kakayanin natin. Wala naman tayong hindi kinakaya para sa kinabukasan ng ating mga pamilya, lalong-lalo na kung ang pinag-uusapan natin ay ang ating mga anak na. Diba? Titiisin natin ang lahat para sa kanila. Marami pong salamat at abangan niyo pa po ang susunod na mga video na aking i-upload. God bless po. Ito po ang inyong Inday. Bye-bye!